Oh, yan na, oh.
Ain.
You know, you know, you know.
Ito, yay ang buhay ng driver eh. Wakoy-wakoy. Kahig, kahig. Double purpose, oy. Sa dong ba, back pa. Hindi na baga, oh. Isang biyahe pa. Ikaw magsabi.
Ha?
Sabihin mo. Ikaw magtaram ta naka-video na yan.
Okay, mga kababayan, mga idol, andito na po yung pangalawang equipment na galing sa ating gobyerno. Kung sa munisipyo man to or sa provincial, basta galing to sa gobyerno natin. Inayos na nila, ayusin na nila yung ating spillway. <laughs> Spillway, ayusin na nila. Ayan po. Mayroon na tayong mahaba ang kamay.
Yan.
Oh, buy duwa yan.
May nakasusunod pang truck.
May sumusunod na truck.
Kargahan ng mga
Ano ikarga doon?
Graba.
Oh, karga ng graba.
O, na ilalagay duman sa kwan, mga tuho.
Ito po yung isa na sobrang sipag. Mahigos ini.
Di pa nangudto.
O, dai pa ngani ini nangudto, pero mahigos ini, oh. Hamak mo yan, mga idol, oh.
Iyo pa yung pangudtuhan, oh.
Wow. Oh.
Kaya mga idol, oh, yung butas na nilalagyan na, yung mga butas na talagang critical na butas to.
Lahat pala na butas tinatapalan, kahit anong klaseng butas. Ano, <laughs> idol? Lahat na butas?
Oh, basta butas, lalagyan nila yan.
Basta butas, tatapalan.
O, tatapalan yan.
Oo.
Pagbigaw sa ilarom. Gusto pa dyan, oh.
Shout out sa mga ano dyan, mga engineer. Nananawagan kami.
Oh, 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 oh.
Mga taga-probinsya, Gov Patrick Azanza.
Yan, susubo dyan.
Sana po matulungan nyo kami dito sa ano na mo, daran. Sa Mara, ang mga paraagod. Kay lakman kami. Kami nakaagod pag ning maagihan na tubig ba? Maagihan na ano, tulay. Grabe ang sakripisyo ni Paraagod. Tatlong ardaw mi maka antong tulay, babaw. Kaya nano ang mga paraagod, Dios. Kaya sana po masolusyonan tong spillway namo.
Kaya medyo mataas talaga.
Kuya si Kapitan, oh. Namundo ngani.
Namundo si Kap.
Sobrang kamundoan ko rin to.
Kaya
dapat to talaga, buko ng mga kurkuntong kabig ning kabig.
Pero
Kundi Kap, tulay na tulay.
Kap, ang ika nagtaram, Kap. Ika nagtaram, ano daw, habang wala pa daw to, may pamaayos, kung kada semana matao ning relief dito, pwede daw?
Oh, pwede.
Pwede man?
Basta, oh, mas ito ayos, basta ang kada semana kan relief.
<laughs>
Pero may man.
Eh, kasi ano eh, kung yung relief kasi, eh, hindi naman pan matagalang nauubos din. Kaya, pero itong tulay talagang dapat maayos talaga to.
Una kung madagdag ning tao pang tabako?
1,000.
Kung pantabako man lang, sapos isang linggo lang naman maubos na, wag na.
<laughs>
Talagang tulay ang aming priority dito, mga kababayan.
Ah, tulay.
Sa joke, joke.
Tulay talaga, pilang meters man to? Siguro mga 50 meters.
200 meters yan, abot ko.
Maugma kami kasi kahit sasabihin natin ano no, baski sabihin natin na pangunahing solusyon, pero maugma na kami dahil andyan na sila.
Ano yun, oh?
Nagpakita na sila.
Kumbaga, itong ginagawa po ng mga dumating dito mga equipment eh talagang siyempre nagpapasalamat din kami, pero ang aming layunin talaga yung talagang matupad man yung pangarap namin na magkaroon ng magandang tulay dito sa Barangay Almuela in Burgos.
Matulayan.
Yan po ang aming mga hinaing. Talagang kami po ay nagsasakripisyo para masuportahan ng aming mga kababayan dito sa Barangay Almuela, Burgos po. Kasi talagang nakikita namin pag bumabaha ay kawawa naman ang mga residente palabas at papasok ng barangay.
Ang problema lang kung hindi ka sanay dumaan sa tulay, mahulog ka.
Di bali, hindi ba matututunan lang yan.
Wow!
Ang importante, magkaroon ng tulay talaga na medyo talagang quality talaga at mataas.
Ayan na. Yan, ayan na sila no. Operasyon.
Diyan muna yan. Ha? Sir.
Hataw na sila, trabaho na.